Ah, okay na?
Opo.
Halika.
Keep tayo.
Ha? Dun oh, sa may itlog. Hmm, dali. Dama na ako.
Play ko na.
Oo, oh, okay na. Halika dito. Hmm. Ito na yung sisiw na lalabas sa itlog. Tingnan mo, tinutulak niya na yung sisiw.
Kaya,
Buksan natin. Uy.
cute!
Ito yung buhay na balot. Tulungan natin siya makalabas para hindi na siya mahirapan. Oh, ha?
Wow! Ang cute! Nasaan na yung nanay niya?
Kumakain.
Cute!
Halika dito. Bigyan mo dito.
Cute tayo mamaya.
Hmm. <clears throat> Bali, dalawa sana to eh. Yung isa, kanina pag-check ko, nabuksan na yung shell niya. Kaso nga lang, wala na yung, wala na yung sisiw. Hinala ko, kinuha na naman ng daga. Ito yung kanyang nanay. Saan na ba? Yun, yun, yun. Siya. Yun, yun. To, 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 yan. Yan ang nanay niya. Mamaya. Ingay mo! <laughs> Ito pag isa, sumasabay po. <laughs> Mamaya, pagtas kumain yan, babalik yan dito. Hmm, yan na yung sisiw niya. Tingnan niyo yung shell niya. Oh. Clear na. Itong isa, kagabi sinilip ko to. Mga nasa eleven days pa lang to. Kaya ilalagay ko dito sa itlogan ng, ng pato. Ito yung sa pato. Yan, itong tatlo. Itong the rest sa manok na yan. Kaya bahala. Ingay mo! <laughs> Kaya bahala na siyang mag ano yan. Uh, magpapisa.
Hintayin mo lang yung nanay mo ha. Basa pa siya eh. Kailangan niya ng init ng nanay niya eh. Tingnan niyo po ito. Ito po yung parang ano niya. Kumbaga sa tao eh. Kuna ba tawag doon? Yung sa, sa, sa baby na nasa pusod. Pero sa development ng mga sisiw, ito yung ano, ito yung dilaw. Yan. Ito yung dilaw ng itlog. Bale, di ba nabubuo sila doon sa dilaw, nagkakaroon ng ugat. Tapos, pag habang hanggang nagiging sisiw na sila, um, yung the rest ng dilaw na na-absorb yun sa loob ng katawan nila. Kumbaga yun yung pinakabituka nila. Ah, uh, alis po tayo dito para makabalik na yung nanay niya. Tara, tara, tara. Sinama ko yung anak ko eh. Para sana siya yung mag-video eh. Kasi medyo alanganin. <clears throat> Ito yung mga mga naunang napisa. Malalaki na sila.
Cute, cute!
Mm.
Cute nila, oh.
Ayun yung pinakain namin. Ah, pinagtabasang gulay. Ingay mo! Tsaka, <laughs> tsaka mga tutong na kanin. Tapos feeds. Tara, Chedi.